Makisawsaw po dito sa opinion mo, sang-ayon ka ba na ipagpaliban ang 2025 Barangay at Sangguniang Kabataan Elections? Partner Badong?
Eh, wala na tayong magagawa. <laughs> Mukhang batas na yan eh. Ha?
Oo, batas na eh.
Sumang-ayon man tayo at hindi. Ano, kumbaga, wala na pong ano yan, wala nang saysay yung ano, wala nang bearing. Magkukwentuhan lang tayo. Kaya lang, eto nga po, sana nga, kasi ilang beses na po yan na parang pinaglalaruan lang yung mga barangay. Sana talagang nakakalendaryo, no? Yung katulad ng mayor, katulad ng mga lahat po ng eleksyon, tanging barangay lang po yung Pinopospone lagi.
Barangay lang.
Parang laging nakasalalay sa kung sino yung namumuno. Parang ganun, no? Wala talagang definite. Dapat yan talagang, ewan ko kung yung batas na inano nila, talagang define na na every ilang taon magkakaroon. Partner.
Partner KPL.
Tulad ng sinabi ni Partner Badong, wala na tayong magagawa dyan, partner. Pero Hayahay ngayon ang mga chairman, partner.
No comment ka na. Oo.
Hayahay sila ngayon. Oo.
Oo.
Kasi laki na naman ang ngiti nila. Siguradong tuwang-tuwa sila, mga partner, sa ano, sa kay President Marcos kasi si Marcos ang pumirma niyan eh.
Oo.
Ngayon, dahil natuwa sila, partner, eh baka sa susunod na halalan, partner, itong mga bata ni Mr. President, suportahan itong nasa lokal.
Oo.
Oh, di ba? Yun lang, yun lang.
Oo.
Oo. <laughs> Konting konting pasaring lang, konting pasaring lang, partner.
<laughs> Pambihira, partner, dapat pinahirapan natin yung opinion mo. Si KPL, hindi na challenge eh.
<laughs>
Partner Bemar.
At tayo, sa ngayon, wala na rin tayo magagawa. Oo nga, tama. Pero alam ko, mayroon dyan isa sa magiting na abogado bilang motu proprio. Ayan naman. <laughs> Yung motu proprio na tinatawag, si Attorney Macalintal, ay pagkakaalam ko, lagi po siyang nagpa-file po ng motion about dito. Kasi sa dinami-dami na po ng mga pangyayari na ganito, ng mga postponement ng eleksyon, lalo na nga dito sa barangay election, ay nagkakaroon po lagi siya ng ano, no, motion. At nung nakaraan lang, parang nakatigan na nga po siya ng Supreme Court dito. At kung matatandaan ninyo, Last 2022 election ng presidential election, right after that, May nangyari yung election ng national, and October, dapat supposed to be mag-election na rin sa pagkabarangay, ano, barangay chairman. Pero na-postpone ngayon, oo, na-postpone ngayon at pinirmahan din yun ni Pangulong Marcos that time.
Barangay
Pero nangyari, by next year, after that, 2023, naglabas po ng kautusan ng Korte Suprema na dapat ituloy ang eleksyon sapagkat illegal ang ipagpaliban ng eleksyon. So ito naman na ngayon ang inaasahan ko na magpa-file na naman ito ngayon si Attorney Mac Macalintal tungkol dito na para i-TRO ito na ginawa nilang batas at pinirmahan na nga ni President Marcos, sapagkat illegal po ito dahil ayon sa nauna ng desisyon ng Korte Suprema ay nagiging ano po, napapagkaitan ng karapatan po ang mga mamamayan na pumili po ng leader ng mga pambarangay dahil po sa ganitong mga klaseng ano, ginagawa nilang batas. Kung kaya nga, di ba? 2 years na lang dapat sila ngayon eh. Kasi ngayong November magkaka-eleksyon na. So dahil nga po yon doon sa nauna ng ano, ngayon ito na naman. So paulit-ulit na lang po, cycle na lang po ng cycle. Parang alam ko, sa totoo lang, kaya lang naman yan pinagpapaliban ng eleksyon dahil nga sa mga mararaming kadahilanan. Katulad ng wala pong pera talaga ang gobyerno. Kagagaling lang natin sa malaking gastusan. Halimbawa, itong nakaraang national election, napakalaki talaga noon. Or kaya, delikado po ang peace and order. Mayroon pong hindi po magandang order doon sa lugar na yon, kaya pinagpapaliban. Pero sa ngayon naman, wala naman siguro ngayon na tayong ano doon eh. Kasi kung tutuusin, itong eleksyon ng senatorial, hindi naman ganun ka ano to eh, katindi kaysa in compare doon sa national election. At talaga naman eh, wala naman halos ano eh, wala naman halos talagang pinagpapaliban sa ganitong midterm election or midterm pa lang ng Pangulo. Dito lang po ngayon sa panahon ni Marcos. Ewan ko kung bakit. Pero ako, umaasa ako na malamang <clears throat> pag nag-file si Attorney Mac Macalintal dyan, malamang kakatigan na naman ito uli ng Korte Suprema, which is kasi yun ang batas. Yun lang, mga partner.
Mga kapartner, linawin ko lang, pwede bang ano, ano yung pinirmahan ba ni Bongbong o nag-lapse lang ito, partner?
Pinirmahan, pinirmahan.
Pinirmahan niya?
Pinirmahan niya talaga to. Okay. So, punta na po tayo ngayon sa issue number 1. Ako, medyo mainit po ito, mga kapartner.
Partner, may habol lang ako dun sa sinasabi. Sa tingin ko, wala pong kinalaman yung budget kasi ang budget, pagbabudget po, hindi po yan yung may pera pa ba kayo? Hindi po ganyan yan eh. Sa simula pa lang po, katulad ngayon, sa NEP pa lang, meron na po yan. Kaya i-scratch po natin na dahil sa kawalan ng budget. Yun lang po.
Sa NEP yan, sa NEP.
May ibang dahilan, pero hindi yung budget.
Oh.
Oh, issue number 1, maraming budget. Nandiyan kay Bonjing lahat, bulsa puno.
<laughs> Hindi.
Okay.
Actually nga, partner, dagdag ko lang konti, kapiraso na lang. Actually nga, dahil dyan, naghahanda na rin naman talaga ang Comelec ngayon at hindi pa rin po sila tumitigil sa paghahanda kasi nga, baka mamaya maglabas naman ng desisyon ng korte na ituloy nga ang eleksyon, bulaga sila, hindi sila makakapag sagawa ng eleksyon dahil nga gahol na sila sa oras. So ngayon pa lang, tuloy-tuloy pa rin po ang paghahanda ng Comelec ngayon.
Mukhang malabo na yun, partner, kasi batas na yan eh.
Oo, pinirmahan na, pinirmahan na, Huwag ka nga matigas ang ulo.
Pinirmahan na yan eh.
Huwag ka matigas ang ulo, partner. Kasi sinabi nga ano na, wala na eh.
Oo. Batas na kasi yan.
Hindi naman ako tatakbo ng barangay chairman, partner. Barangay, ano, vice chairman lang ako.